Ang mga sikat na tao na ito ay ininsulto ang Diyos at talagang magugulat ka sa mga nangyari sa kanila. Ang lahat ng religion sa mundong ito ay tinuturuan ng mga believers ito na sumunod sa mga nasusulat. Pinagbawalan din tayo ng Diyos na hamunin ang kanyang kapangyarihan. Gaano ka man kasikat, gaano man karami ang iyong pera o tagumpay. Hindi ito nagbibigay sa iyo ng lisensya na isipin na ikaw ay lampas sa kapangyarihan ng Diyos. Kahit na sa Bible ang Diyos ay talagang pinarusahan din ng haring si Nebuchadnezzar dahil itinuturing nito ang kanyang sarili na isang Panginoon. Kaya naman sa ngayong araw na ito, iisa-isahin natin ang mga sikat na tao na pinarusahan matapos nilang insultuhin ang Diyos. Kaya naman sit back, relax at makinig at samahan mo na rin ang pag-like para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Bago tayo magsimula kapatid, shoutout nga pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman wag na natin patagalin pa, simulan na natin. Number 1, Tancredo Neves, Presidente ng Brazil. Sa panahon ng kanyang kampanya sa pagkapangulo, sinabi niya mismo na kung makakakuha siya ng 500,000 boto mula sa kanyang partido, kahit na ang Diyos ay hindi siya kayang tanggalin sa pagkapangulo. At oo, nakakuha siya ng mga boto at nanalo bilang pangulo. Subalit matapos niyang mahalal bilang pangulo noong January 15, 1985, makalipas ng 38 araw, siya ay nagkasakit at binawian ng buhay. Number 2, John Lennon, The Beatles. Si John Lennon ay isang British legendary na co-founder ng British Invasion Band The Beatles noong 1960s. Si Lennon at ang kapwa niyang writer na si Paul McCartney ay nagsulat ng daang-daang kanta ng magkasama, kasama sina George Harrison at Ringo Starr. At magkasama silang nanatili sa tuktok ng listahan sa loob ng halos isang dekada. Ang mga babae ay talagang nahulog kay John Lennon at ilang taon na ang nakakalipas sa panahon ng kanyang interview sa American Magazine. Sinabi ni Lennon na matatapos na ang Christianity at ito ay mawawala na. At hindi ko kailangan makipagtalo tungkol dyan dahil ako ay sigurado. Ayon mismo sa kanya, okay naman si Jesus, subalit ang kanyang mga subject ay talagang napakasimple dahil sa ngayon ay mas sikat na kami kaysa sa kanya. Matapos ito noong December 8, 1980, si Lennon ay binaril ng 6 na beses sa kanyang ulo ng kanyang fan at ginawa mismo ito sa harap ng kanyang bahay. At ang kakaiba pa dito, tila nahulaan na niya kung paano siya makikitil. Number 3, Cazuza. Sa isang palabas sa Casino Rio de Janeiro, habang humihitit ng kanyang sigarilyo, siya ay bumuga sa hangin at sinabi na ito ay para sa Diyos. At namatay siya sa edad na 32. Number 4, Thomas Andrews.
Matapos na mabuo ang Titanic, isang reporter lang nagtanong sa kanya kung gaano kaligtas ang Titanic. At gamit ang kakaibang sagot, sinabi niya mismo na kahit na ang Diyos ay hindi ito kayang palubugin. At ang resulta sa tingin ko, alam niyo na siguro ang mga nangyari. Number 5. Marilyn Monroe. Si Marilyn ay nagkaroon ng perpektong buhay, katanyagan at napakaraming kayamanan. Binisita siya ni Billy Graham noong presentation sa isang palabas at sinabi niya na ang Espiritu ng Diyos ang nagpadala sa kanya upang mangaral sa kanya. Subalit matapos marinig ang sasabihin sana ng mangangaral, sinabi niya na hindi ko kailangan ng iyong Jesus at makalipas ang isang linggo natagpuan siyang patay sa kanyang apartment. Number 6. Campinas. Sa Campinas, Brazil, isang grupo ng magkakaibigang lasing ang pumunta para sunduin ng isang kaibigan. Sinamahan siya ng ina sa kotse at labis na nag-aalala sa kalasingan ng kanyang mga kaibigan. At sinabi niya sa anak na babae na aking anak, sumama ka sa Diyos at naway protektahan ka. Tumugon ng anak at sinabi na kung ang Diyos ay pwede sa trunk ng kotse dahil puno na dito. At pagkatapos niyang sabihin ito, ilang oras pa lamang ang nakakalipas, dumating ang balita na lahat sila ay nasangkot sa isang nakamamatay na aksidente at lahat sila ay namatay. Ang kotse ay hindi na din makilala. Subalit ang kakaiba dito, ang trunk ng kotse ay buo pa. Sinabi ng mga pulis na walang paraan na ang trunk na ito ay mananatiling buo. At pagkatapos ito, sila ay nagulat dahil sa loob ng trunk ay may isang crate ng itlog at wala ni isa ditong nabasag. Number 7. Christine Hewitt. Sinabi mismo ng Jamaican journalist at entertainer na ito na ang mga salita ng Diyos sa Biblia ay ang pinakamasamang aklat na kailanman na naisulat. At noong June 2006, siya ay natagpuang nasunog at hindi na makilala sa kanyang motor vehicle. Ang mga tao ay makakabuo lamang ng mga teorya, subalit ang Diyos lamang ang nakakaalam ng tunay na dahilan ng kanilang kamatayan. Ngayon, ilan lamang ito sa mga taong binawian ng buhay pagkatapos nilang insultuin ng Diyos. Namangha ka ba sa aming video? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa aming channel para naman lagi kang updated sa mga bago naming content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo TV. Kita-kits sa next video.